Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mainit na issue dito sa Cebu, ang proyekto sa Monterazzas de Cebu at ang kaugnayan nito sa malawakang pagbaha na idinulot ng Typhoon Tino. Ano ang tunay na nangyari? Sino ang dapat managot? At ano ang mga susunod na hakbang? Tara, alamin natin. Ang Monterazzas de Cebu ay isang malawakang hillside residential development sa Barangay Guadalupe, Cebu City, kung saan ipakikilala ang high-end condominium and subdivision style na proyekto. Ipinahayag ito noong twenty twenty-three kasama ang konkretong bahagi ng proyekto na tinawag na The Rise at Monterrazas. Sa teorya, ang proyekto ay may terrace design para makasabay sa lupaing bundok haba at may green landscaping at rainwater measures. Sa unang bahagi ng Nobyembre twenty twenty-five, sinubok ng naturang bagyo ang Cebu. Ang Typhoon Tino ay nagdulot ng malawakang pag-ulan, landslide at pagbaha sa maraming barangay. Maraming residente ang nagsabing hindi nila nakasanayan ang ganitong tindi ng baha sa kanilang lugar, lalong-lalo na sa mga pababa ng bundok. May mga tanong, may bahagi ba ang Monterazzas de Cebu Development sa paglala ng baha? Maraming netizens ang nagtatanong at maraming ulat ang lumabas ukol dito. Ang mga pangunahing alegasyon ay nai-block o nabago ang natural na daluyan ng tubig at runoff dahil sa konstruksyon sa bundok. Hindi na-consume ng lupa at greenery ang karaniwang tubig dahil sa malaking coverage ng proyekto, kaya bumaba ang capacity ng lupa na mag-absorb ng tubig.
Mayroong soil movement at erosion sa paligid ng bundok na maaring nagpabilis ng landslide o mas malawak na flow ng tubig patawid sa kabayanan. Halimbawa, mula sa isang ulat, "It never floods in Guadalupe. But when Monterrazas started construction, it slowly started flooding already. And just this week, super lala ang baha," ayon sa D Z R H News. Ito ang pumukaw sa pansin ng publiko at ng mga ahensya ng gobyerno. At ngayon, ano ang ginagawa ng gobyerno at ng proyekto? Ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R ay naglunsad ng isang multi-stakeholder inspection para alamin kung ang proyekto ay sumusunod sa mga regulasyon, may sapat na drainage, slope protection, at runoff management. Kabilang sa tinitingnan nila, compliance sa Environment Compliance Certificate or E C C, stability ng slope, pagbabago ng natural landform, at anumang obstruction sa waterways. Kasama rin ng Department of Public Works and Highways, D P W H, sa pag-imbestiga sa mga flood control projects ng Cebu City mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five upang malaman kung may kakulangan doon. Sa kabilang banda, ang developer ay nagsabing ang proyekto ay sumailalim sa higit na three hundred revisions at ipinangako ang mga sistema para sa tubig at environment. Ang usaping ito ay hindi lang tungkol sa isang proyekto. Ito ay may mas malawak na kahulugan. Para sa mga residente, ang seguridad ng kanilang tahanan, ang panganib ng landslide at pagbaha, at ang tama o hindi tamang pagplano ng urban development. Para sa lungsod ng Cebu, paano makokontrol ang urban sprawl, hillside development, at flood risk sa gitna ng pagbabago ng klima at pagtaas ng matitinding bagyo? Para sa industriya ng real estate, ang mga standards sa construction, environment compliance, at ang pagtitiwala ng publiko. Kung hindi maaayos ang resulta ng investigasyon, may panganib na mas maraming proyekto sa bundok na katulad nito ay mas lalong hahantong sa pagbaha o landslide sa hinaharap. Ano ang mga hakbang na maaaring gawin ng bawat isa?
Bilang mamamayan o residente, mag-monitor ng sarili nating lugar. Alamin ang historical flood or landslide data. Makilahok sa barangay meetings at reporting mechanism. Bilang lokal na pamahalaan, tiyakin ang transparency sa mga proyekto, regular na maintenance ng drainage or ponds, at maagang warning system. Bilang developer, i-integrate ang sustainable engineering practices, i-monitor ang effect ng proyekto sa kalapit komunidad, at makipagtulungan sa gobyerno para sa corrective actions. Sabi nga, ang urban development ay dapat kasama ang kalikasan, hindi paninira sa kanya. Sa ating pagtatapos, ang kaso ng Monterrazas de Cebu ay paalala na sa harap ng mga natural na hazard gaya ng bagyo at matinding ulan, ang pagpaplano at implementasyon ng mga proyekto sa lupa at bundok ay hindi pwedeng baliwalain. Patuloy nating subaybayan ang imbestigasyon ng D E N R, D P W H at lokal na pamahalaan. At gaya ng sinabi ko kanina, hindi lang ito usapin ng isang kumpanya o proyekto, kundi ng kinabukasan ng ating mga komunidad. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at mag-comment kung ano ang iyong opinion tungkol dito. Hanggang sa muli.